Hello morning everyone. Ayan. Happy New Year to all, no? Okay, so umpisahan natin ang taon ng panibagong upload ng palangga. Okay. Ang ituturo ko sa inyo today ay kung paano gumawa ng video gamit lang ang text to speak. Okay, na sa Android or sa mobile phone, gagamitin natin yung CapCut editor. So pwede to para sa mga paos at sa mga nahihiyang magsalita. So pwede nyo itong gawin para makagawa kayo ng video, reaction video, or movie reaction. Ayan. So ito, panoorin nyo mga palangga, ha. Okay, so pupunta lang tayo sa ating CapCut mga palangga. And then, pipili tayo ng video na ating gagawin. So, for example, ito. Ayan, click lang natin yan. Tapos, i-add natin. Okay, so maglalagay tayo ng text. Ito, kunyari, ito, ilalagay natin to. Pipindutin natin tong text dito sa ibaba. So, click lang natin yan. Tapos, add text. Okay, so magta-type na tayo. Let's say, ang ilalagay natin is Happy New Year to all. Tapos, i-check natin yan. And then, i-click natin tong text to speak. Ayan. So, may mga option mga palangga. Nandito yung English. Ayan, marami dyan pagpipilian. Huwag na kayong pumili ng Pro kasi may bayad yan. Okay, so pipiliin natin kunyari itong si Jessie.
Happy New Year to all!
Okay, so pag na okay na sa inyo yan, i-click nyo check. Ayan. So, kunyari i-play natin ha. May option yan mga palangga. Ito, meron siyang style. So, pagpipiliin natin din yung style niya. Halimbawa ay palette. O, yan. So, malaki siya. Or italic. Yan, mga ganyan. So, kunyari, nakapili na rin kayo ng style nyo. Depende sa inyong taste. Gusto nyo. So,
Happy New Year to all!
Okay. So, halimbawa natapos na. Kung gusto mo pang mag-add ng text, add tayo ulit. Tapos, let's say, mahal ko kayo. So, i-check lang natin uli yan. And then, pipili tayo ulit ng text to speak. Pipiliin natin si Jessie.
Mahal ko kayo.
Okay, so ayan. So, pag okay na sa inyo yan, i-check nyo na lang. Okay, so i-dry run na natin ha.
Happy New Year to all! Mahal ko kayo.
O, ayan lang mga palangga. So, ganyan lang gumawa ng text to speak. Kapag tinatamad na kayong magsalita, so puro lang text at ang gagawin nyo. So, pwede na kayong makagawa ng video kahit na paos kayo or hindi kayo makapagsalita. Okay?
Ganun lang kasimple, no? Ganun kadali. Okay, kung meron kayong mga hindi naintindihan doon mga palangga, eh, comment nyo lang dyan sa baba. Ay, nagustuhan nyo ating video for today, share mo na yan. Huwag mo rin kalimutan mag-like and mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakasubscribe para naman yan sa panibagong mga video uploads na i-upload pa natin dito sa channel natin. Kung na-miss mo yung aking mga unang upload video tutorial, andyan lang yan sa aking playlist. Okay, so thank you so much for watching mga palangga. Ako po muli ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.